Good morning guys. Ay, ka six o'clock ng umaga, mag uh, past six na. So siguro mag-harvest tayo ng mga bulaklak. At uulamin natin ngayon ay gulay-gulay. Napisa na pala guys sa mga ano, uh, itlog ng bibe natin. Dami nila. So mamaya ibubrooding na natin. Naka-ready na rin naman yung kulungan. Kaya yun. So harvest ako ng bulaklak ng kalabasa. And mamaya pagbalik yung talbos tsaka bunga. Kapo, kagabi, kahapon pa kami dito eh. Uh, kahapon nagluto naman kami ng ano, okoy na kalabasa. Kasi aalisin na rin natin yung kalabasa guys. Pre- prepare na rin niya na ayusin na lang. Tapos plastic mulch. Then makapag bili-bili na tayo ng mga tawag dito, punla. Dito medyo nalinis na rin. Yan. Dinadamo ni Bapan Jun. Tapos yan, isang tudling dito. Doon. Bali apat na tudling yan. Talong ang tatanim natin dyan. Pag tapos ng pakwan natin, hindi kasi kagaya naman ang pakwan natin dito yun eh. Ito. Hindi naman lalabong ng kamukha ng pakwan natin dito. Hintayin lang natin mga bunga and then pag okay na, papalitan ulit natin ng tudling to. Ibang halaman naman, ibang gulay naman. Yung labong na maluro natin. Yung beans, yung beans na galing ng Canada, medyo hindi ko alam kung bakit, kung na paano isa-isa nag-i-yellow tapos malalanta. Nagabono si Bapan Jun dito. Hindi, di wala ako nun eh. Wala ako nung nagabono siya. Baka sabi ko nga baka napasobra kasi hindi naman basta-basta malalanta ng ganyan. Baka napasobra ng abono. Anyway, ma magpaplano na lang tayong ipapalit dito naman. Na yung mabilis lang magbunga. Ito matagal pa to. Matagal pa tayo magkikinabang dito. Isang beses pa lang tayo kumuha dito.
Tapos um, mga mais yan, medyo ano na rin, nakapag-update na rin ako ng isang araw. Ayan. Pero hindi ano eh, hindi maganda. Meron silang bumubula ito. Tapos linalanggam, malamang sa malamang uod yun. And every week naman nag-i-spray si Bapan Jun eh. Siguro mamaya bago ako umuwi, nag-spray din ako. Ayan o, magiging ganyan yung ano niya, dahon. Anyway, hinihin, ay meron ng uod. Ayun o, ayun o. Uy, labas dyan. Ano? Ay, patay. Patay siya. So, alagaan din natin. Mag-i-spray din ako mamaya. Sunday ngayon eh. Spray ako mamaya bago umuwi. Kaysa sa hindi natin tikman yung bunga. <laughs> Uh, hintayin lang natin bunga niyan. Then, papalitan na rin naman natin. Iniisip ko pa yung tatanim dito. Intercropping tayo eh. Magbabalag kami sa tatlong tudling na to. Pero yung sa gitna, iba yung tanim. Yung mga hindi, uh, ano, hindi kailangan ng balag. So, sakali, baka kamatis, ganyan. Oh, ito isang kamatis. Tapos ito, okra. Baka ito yung ipapalit ko dito, okra. Okra. Right? Uh, harvest muna tayo ng ano, bulaklak ng saging. Ay, <laughs> bulaklak ng saging. Bulaklak ng kalabasa. Ayaw pa nilang kumain. Hmm.
Guys, hindi to kape.
Lakad mo na. Ay, hindi. Ito tayong bulaklak, bulaklak. Para ulam mamaya.
Ang daming sili oh.
Ay, hulog. Sino na ba yung talbos? Pamanalbos na ako po niya.
Wow, naliligo na yung bibi.
Ay! Ano tayo ngayon?
Bakit?
Sunday pa lang, no?
Sunday.
Oo. Hindi, kasi sa Tuesday magsasara yung ano eh, David, di ba? Mamaya guys, special tayo ng balitucan.
Siyanggi.
Tiangge tayo, tiangge.
Sarap ng ulam mamaya. Talbos tsaka ano, no?
Kalabasa, tsaka sitaw.
Oh, hindi tayo sitaw.
Tapos, fried fish. Anong isda yon?
Anong isda yon? Nakalimutan natin tinanong ng klaseng isda, no?
Tinanong mo nga eh.
Hindi. Ang tinanong ko anong isda, ang sagot nila masarap yan sa prito. Diba? Tsaka sa paksiw. Bakit? Mamungaya pa eh. Ano yung mga Latina?
O, sili. Sino may gusto na sili? Ang dami sili, oh.
Hindi na pwedeng pang dynamite kasi. Ang liit na, no?
Bicol Express.
Oo, Bicol Express. Hindi tayo magluluto ng ganan. Bukas.
Pwede, meron tayong gata.
Hintayin mo na lang ako dyan. So, ayun guys, pupunta kami ng Tiangge.
Tiangge.
Nandito kami sa may David. Daan ng David. So, under construction siya. Um, Tuesday, March five na yan.
Oh, March.
March five. Sarado yan kasi papalitan yung pangsol. Yung pinakatawiran ng tubig dyan. Doon banda ata yon. At least, hindi man siya lumapad. Uh, maaalis yung bako-bako dito. Ang dami nasira kasi ng daan na to eh. Ayun, taga Balitucan dyan. At Pitabakan.
One week ka hindi makakapunta na nga.
<laughs> Hindi mo na kayo makapunta ng Balibago. <laughs> Iikot muna. Ay, may sasakyan. Pero nung panahon noon, nung hindi pa napa, nasa, nasisemento to, mas mapahirap pa ng pagdaan dito. Ano, ganun, ganun yung daan, no? <laughs> Tapos pag tag-ulan, ang dami nababara.
So yun guys, kita-kita tayo ng tiangge. So yun guys, nandito na tayo sa may tiangge sa Balitucan. So gulay lang naman pang bibili natin, di naman tayo maraming bibilin. Pandagdag lang sa lulutuin natin mamaya para lunch. At si Mami Sai. Kaya na. Okay, tayo sulok ka rin. Kita-kitang yaran na ito.
Di ka man marunong mag-bless eh. Di ka man nag-bless. Hello. Bless ka?
<laughs> Gulay-gulay lang. Walang toys. <laughs> Wala tayong perang pambili ng toys.
Alam ko sixty.
Asan yung sixty mo? Oh, wala ka naman pala eh. Doon ka na, doon ka na kay Mami. Nano sin salwanta, sitaw.
Sitaw mo. Aba, sibuyas, sala na ka dyan.
Eh, ta kinaman sibuyas na pon?
Ah, alam mong piraso kinuha mo.
Ala, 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 hanapin yung kubo.
<laughs> Meto niya piraso kayo ni sumigluto tamo.
Ah. O, salita na. Ay, na, sibuyas.
Pero maglamay tapos yan. Alas sitaw.
Dumurta pa.
Binalik kitang kita.
Di na pros mo na tangasan. Aren.
Hello!
Ohan, ya ka manyaling para kang bala.
Nilisan na nalala mo ba?
Kumang five hundred din.
Daddy, kala ko sixty lang yung mga rotan dito.
Tara, maglawi ka ta.
Mami, kala ko sixty lang yung mga rotan.
Hindi, mamimili tayong pagkain nyo dun. Sa ano.
Agisan ko pa, napon.
Ito. Doon ka kay mami.
Tama yung kita.
Bili tayo ng sibuyas.
Ako manyali kung kahit pumunta.
Wala lang ba? Ayun guys, isang tali. forty pesos.
Only.
Mahal. Mahal pala ng sitaw ngayon. <laughs>
Namang balakat kayo, koy?
Hmm.
Wala mo pa?
Natagal na ka.
Kaya kung mabiga.
Ay, mabiga kami rin.
Para kami, mabiga kami.
Okay.
Kaya kami. Piloms.
Ah, films kayo mo?
Hmm.
Ang pong kay ka, no? Nasi?
Nasi.
Ina mo kanyan. O, yan.
Niya, mabulo niya lang.
Ala naman. Nandun sana sinabi mo ko.
So, ayun guys, taga Mabiga rin si Kuya.
Ate pa pare. Hoy, thank you na.
Anong, anong, anong nalagyan mo, Koy?
Rafael Person.
Rafael. Tayo. Sige, thank you. Meron tayong tanim na ganito eh. Kiat, kiat.
Orange to?
Kiat, kiat.
Kano makayan ita?
one hundred peso. Ay!
Hindi. Ito yung gusto ko. <laughs> Nak, video mo ako. Bumibili ako.
Ete.
Sige, ikaw na lang.
Uh-huh.
Oh, no, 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 no.
Ay, hindi. Ikaw na mag-video. Ayusin mo.
Wait lang.
Bahala ka nung wait lang, wait.
<laughs> Ang bagal mo. Pork chicken, halika magkaya.
Okay na na.
Ito, ah. Tara.
Laruan.
Salami, magata, malatik.
Chicken na Lina kasi ito yung chicken.
Reta ko. Kalamay, kalamay.
Ating garin sticker.
Ah. Han Kenny. Kenny, abi me.
Maganda ba niyan? Maganda. Wala maputla na. Dakal ng vlogger balitucan. Na. Hindi ganyan. Ah. Hindi. Hindi, stop na. Yung ganun pag-video, pag nagpo-promote lang tayo. <laughs> Pag ganyan, buo kasama si Mami.
Tama kano Kenny ko?
Bumili kami guys ng Holy Bible. Sino hinahanap mo?
Si, ikaw. Laruan na?
Nano pa?
Laruan.
Tinakan chicken na? Isda.
Wala pa akong laruan.
Isda.
Tandaan ng isda, oh, hoy.
Laruan daw, laruan.
Kailan? Kailan na tayo nito magandang ngiti.
Nano?
Ay, kaya pala. Eh, pa may upload eh.
Oy, one thirty na lang.
Uy, o, pili ka na ng laruan.
Ayun, oh, dali, oh, dami, oh, dami bumibili.
Doon. Toys? O, diretso pa. Wala? Dito muna. O, dito, dito, dito. Dito nga, dito dadaan.
Ninety, ninety-five na lang.
Ito. <laughs> Wala.
Kaya tignan pa ng singkwenta. Ano may gisang Na, ito singkwenta na.
Mag-isa.
Okay ka na, Spade? Oh, di ka pa man nakalayo. Spade, okay ka na. Ano binili mo? Gugulatin ko si Mami.
Nang one twenty yan, ginawa ko na lang isang daan.
Ayun oh.
Oh, nakabili ka na. Nasi Rino?
Ubingan, pongkay.
Bingan, ayos ni cutter na eh.
<laughs> Aligay. Itong fake. Ay, nano. Ah.
Eh, tapos niyan, pota mo, wala na yan.
Uh, ala. O yung, yung ubingan leme, eh, mamilaot.
Kanina ko pa sinasabi sa iyo yun, di ba? May puto na yan. Ay!
<laughs>
<laughs> Tapos pota mo kanya. Diyan din yan. Oh! Tara na.
So, ayun na nga guys. At ito yung harvest natin kaninang umaga. Halos bulaklak yan, tapos konting talbos. Tapos ngayon naman, halos talbos. Ah, di ba? Mag, ano lang ako, mag, uh, himay. Ayan guys. Ayan, kulay green na yung kuko ko. At ito na lang naman. Ito, sarap. Kami guys, hindi namin inaalis yung yan, yung sa gitna ng bulaklak ng kalabasa. Hindi naman, sabi nila kasi mapait, pero hindi naman yan. Alright.
Kanya mo na.
So, ayan guys. Ayan ang kakainin. Ay, uulamin. Ito yung isda. So, ayan. Sabihin niyo sa akin guys kung anong isda yan. <laughs> Hindi ko alam kung anong isda yan. Binili ko lang. Masarap daw sa pirito at saka <laughs> oh, tilapia para payatot.
Tilapiyang payato, tamo.
Pirito at saka ano daw, uh, paksiw. Kaya lang, hindi muna tayo nagpapaks, uh, nag-ano na maasim-asim ngayon dahil secret. Kasi na kaya rin.
Mita ko tanohan. Alino man?
Mm-hmm. Ano ang bugo?
Na?
Ano ang bugo?
O tila pa may kay may absa.
Ano ang mamaya pa?
Na?
Han, manok to kaya. Ay, kinukiyo.
Ito ko, manok to ka.
<laughs> Atin pa?
Tara ka ko. Hop. <laughs> Two.
Ay, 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 ay.
Oy. Two, four, six, eight. Ulo mo rin eh.
Ah, lulwal lo. Ah, nan, nan, nan. Ah, lulwal, linwal lo. Kamada. Ay, talinwal na lahan. <laughs> Aren? Ah, narita kay kilwal.
Kaya mo naman nakakita ito ginagin.
Pero gome bulabog.
Hindi bulabog yun.
<laughs> Shh. Ay, lulok suya. Ah, milwal yung metong.
Hop.
Ay, ta, linwal na, no?
Hop. Hop.
Ah! <laughs> Ali, kabi mo na pa ka rin, han. Han, kabi mo na pa ka rin. <laughs>
Yan na, bebe. Ay! Kaya ko niyan.
Ayo, susumbong lang kitang kayan, barako.
Sige, move.
<laughs> Kamanahan.
Ano lang nga. So ayun na nga guys, at tapos na tayo nakapagdilig. Nakuha na natin mga sisiw. Medyo galit pa nga yung mga <laughs> uh, bibi, hinahanap pa nila yung mga sisiw nila. Pero yung isa bumalik na doon. Ayan, nakapagdilig na tayo dyan. Ayan o. Pero ano din yan, uh, babalik din, lulukubin yung ano, itlog nila. And meron tayong saktong twenty. Saktong twenty na sisiw. So ayun sila, ang cute. So ginamit kong ilaw yung twelve volts lang. twelve volts na dito yung battery. Ngayon, mamaya ko sisindihan yung ilaw bago kami umalis. Tapos sabihin ko na lang kay Kuya Joel para mamaya umaga alasin yung connection. Ayun, bawi, bawi sa gulay. Kainin yung gulay. Yan, pati yung mga halaman doon at doon sa kabila, nakapagdilig na rin tayo. Okay, si ito na yung mga next niyan eh. Tutukayin kaya niya. Ayan, nagpe-prepare na lang kami. At magsisimba pa kami ng sa Magalang. Ako, maliligo pa ako. So ayun guys, nandito kami sa plaza ng Magalang. So po, simba muna kami guys. And then punta tayo dun sa ano, dun sa playground. Ito yun eh. Pero magbibisi muna kami. Ay, magsisimba muna kami.
Oh, chinelas talaga pala.
Eh, kaya buya pa mo?
Chinelas siya.
Uh, malyari na yung makuha.
Ma-miss ko pa siya.
Sa ayan guys, uh, tapos na tayo sa church and tingin daw sila ng mga makakain. So, uh, tayo kaya.
Price lang yan.
Tabi ka pa, tabi ka pa. Ang dami mabibili dito.
Marami rin sasakyan.
Dapat mo pisa mo kasi dana na magpalube na.
Oo, Kenny na.
Kaya diretso, sali ko again.
Alin ano?
Churo. Chura ay tuna.
Price na lang.
Babe. Sige, go.
Huwag kang umakyat.
So ayun na, nandito kami sa Oval. Ayan, magpapauwi na rin kami. Babe. Outro.
Ha?
Outro ka na.
<laughs> Nakalimutan ko na.
<laughs> Kalimut.
Tagal na eh.
Sige.
Nakalimutan ko.
<laughs>
Ingat palagi.
Bye! Ingat, ingat palagi. Adios!
Ingat palagi at Diyos!
Kalimutan mo na yung outro natin.